Hello everyone, na-flag content pala ako. So, dalawang video yon. Yung isa, marami pa namang nagsandang star. Maraming nag-comment. Sayang kasi yun eh. Tapos, violation pala yun. So, I realize and na i-delete ko na lang yun kasi para hindi ma-ban yung account ko. So, ang ginawa ko, chinek ko yung dashboard ko. Pagkatapos, hinanap ko yung profile recommendation. At nakita ko doon may flag content pala ako. So, yun na guys, nakita ko. Nag-check ako guys para safe yung account ko para hindi maban. So, yun, na-delete ko na guys. Wala na akong violation. So, hindi pala pwede yung mga video na ganyan guys. So, dapat mag-ingat na lang tayo sa susunod na video. So, dito guys, i-check natin yung dashboard natin. O, tingnan natin. Hanapin natin yung profile recommendation. So, loading pa guys. Hintayin na lang natin. Okay, next steps. Okay, nandito na. Profile recommendation. O, recommendable na guys. O, nawala na yung flag content. O, ayan na guys. Wala na. O, recommendable na guys ang ating profile. Thank you so much.